12 o'clock na, guys. Wala kasi akong ginagawa. Yung amo ko nag-aayos sa taas. Ngayon, kumain kami. Ayaw naman niya ako patulungin doon sa ginagawa niya kasi mga gamit niya yon. Ngayon, bumaba ako dito sa kwarto ko kay pahiga-higa ako. Siya nagtatrabaho doon sa taas. Pero mamaya aakyat ako. Nagmuni-muni ako dito kasi mamaya aakyat din ako sa taas. Magliligpit ako ng mga damit. Kaya relax-relax lang muna. Ayan ang aking ginagawa. Ayan mga katabi ko, mga bata-bata, oh. Yung mga bumot ko dyan. Sumakit kasi yung ulo ko kaya ano, nakakatamad kumilos. Bakit kaya ang laki ng eye bag ko? Yung aking mga katabi paggabi. Mga anak-anakan ko. Dalawa yan sila. Marami akong pinamili nung isang araw. Hindi ko pa nilalagay sa maleta kasi ilalagay ko yan pag paalis na ako. Gawa ng syempre meron pa akong ilalagay na iba kaya ayoko nang paulit-ulit na ilagay ko sa maleta, tapos tatanggalin ko na naman. Gusto ko pag nag-ayos ako ng maleta, yun yung ready to go na talaga ako. Kasi para hindi na tanggal-tanggal, labas, tanggalin yung mga gamit ba kasi marami. Namili ako ng mga chocolate ba. Mumurahin lang ng mga chocolate. Pamigay sa mga kapitbahay, sa mga bata ba. Kasi yun ang ano nila. Yun ang mahilig sila doon kasi minsan lang makakain ng chocolate. Pag may time ako, ayusin ko yung mga gamit ko doon. Yung mga damit ko doon kasi yung iba dadalhin ko. Marami na kasi.
So, ayan guys, makabangon na ako. <clears throat> Yung aking bata-bata dito. <clears throat> Gumagamit pala ako nito guys. Bakit ang taba ko na dyan, ano? Dati di man ako mataba, mataba na ako. Gumagamit ako nito. $5 yung bili ko dito. Meron kasi nitong peke. Tapos para makasure ka talaga na hindi peke yung nabili mo, ito yung tingnan mo. Dr. Hansi White Spot Cream. Yan, Dr. Hansi White Spot Cream. Dapat mayroon siyang pangalan nito. Kasi marami pala tong peke, lalo sa Shopee. Maraming peke. Maganda rin siya pagka ginamit yan. Hindi ko lang sure kasi ilang araw pa lang ako gumagamit yan. Sige na nga guys, akyat ako sa taas.